Sa mga balitang pambansa, nababahala po ang kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na baka mapeke daw ng mga biktima ng drug war na posibleng humarap sa International Criminal Court. Kasama sa pinuna ng legal team niya ang iba't ibang options na ibinigay sa mga biktima para mapatunayan ang kanilang pagkakakilanlan. Maaari raw itong magdulot ng misidentification, double counting at maging pamimeke ng mga biktima. Dapat daw igiit ng ICC Chamber na may national ID card o passport na may updated na larawan ang mga magpapakilalang biktima. Kung wala po, pwede raw magsumite ang mga dokumento ng pautay-utay. Sa ganitong paraan, mas makatitiyak daw ang mga korte o ang korte sa pagkakakilanlan at maiiwasan din ang panloloko. Wala pa namang formal na sagot ang prosecution, pero ang isa sa mga tumatayong abogado ng mga biktima, tinabla ang hirit ng depensa sa paghihigpit sa identification requirements. Lalo't hindi pa naman daw kumpleto ang implementasyon ng national ID sa bansa. Anti-poor din daw kung hahanapan sila ng passport dahil hindi lahat ay mayroon nito. Mahirap daw mameke ng biktima sa kasong may kinalaman sa crimes against humanity sa ICC.
Umalma naman ang ilang miyembro ng gabinete sa pagtrato sa kanila ng mga senador sa pagdinig tungkol sa pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Sa hearing kasi kahapon, paulit-ulit na tinanong ng mga senador kung sino ang nag-utos na isakay sa eroplano si Duterte papuntang The Hague. Pero hindi ito sinagot ni PNP Chief Rommel Marbil at iginiit ang kanilang executive privilege. Tinawag tuloy silang sinungaling ng kaalyado ni Duterte na si Senador Bato de la Rosa. Dito na umalma si Justice Secretary Boying Remulla, sabay giit na kaya ayaw dumalo ng gabinete sa hearing dahil binubuli sila. Nanindigan din si Remulla na sumunod sa due process ang pag-aresto kay Duterte dahil 7 taon nga raw itong nag-imbestiga. Ayon naman kay dating Supreme Court Associate Justice Adolfo Azcuna, legal ang warrant of arrest na inisyu ng ICC. Pero ang surrender na ginawa kay Duterte ay hindi tama. Tingin din ni Azcuna, posibleng nagkaroon ng pang-aabuso sa proseso sa pag-aresto kay Duterte dahil hindi muna siya idinaan sa korte ng ating bansa. Sa gitna naman ng hearing, napaiyak si Senador Robin Padilla habang nagbibigay ng mensahe si Senador Bong Go kay Duterte. Nag-walk out din ang senador kalaunan.
Hinamon naman ni dating presidential spokesman Harry Roque ang Pangulong Bongbong Marcos Jr. na magpa-hair follicle test. Ito raw ay para patunayan na hindi siya bangag gaya ng itinatawag sa kanya ng mga taga-suporta ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Dati pa hinahamon ng mga Duterte ang Pangulo na magpa-hair follicle test. Pero ang palasyo ayaw na raw patulan ang hamong ito. Sabi ni Palace Press Officer Claire Castro, mali ang logic ng mga naghahamon sa Pangulo. Wala raw sa Pangulo ang bola para patunayang hindi siya nagdodroga kundi nasa mga nagbibintang sa kanya.
Matatandang si Roque ang itinuturo ng vlogger na si Pebbles Cunanan sa House TRICOM hearing na mastermind daw ng pineking polvoron video ni PBBM. Itinanggi na ito ni Harry Roque. Ang palasyo naman, iginiit na peke ang video at desidido raw silang magsampa laban sa responsable sa pagkakalat nito.
Tiniyak naman ng Office for Transportation Security o OTS na walang laglag bala na modus sa mga paliparan sa bansa. Sa pagdinig ng Senate Committee on Public Services kahapon, iginiit ng OTS na transparent ang screening process sa mga paliparan. Tinalakay din sa pagdinig ang nag-viral na reklamo ng isang pasahero tungkol sa random checking sa NAIA na hindi inexplain sa kanya at hindi pinakuna ng video. Paliwanag ng OTS, may mga gamit sa maleta ang pasahero na nag-trigger ng alarm. Pero iimbestigahan din daw nila kung bakit pinagbawalan ng pasahero na mag-video. Sa issue naman ng bukas maleta, nangako ang mga opisyal ng airport na lalagyan ng body camera ang mga security personnel nila. Kaugnayan ng reklamo ng misis ni Ice Seguerra na si Liza Dino na nalaslasan ng bagahe at nawalan ng gamit. Sa ngayon, iniimbestigahan na ang naturang insidente.
Sa atin naman pong ulat panahon, asahan na nga ang maulang Biyernes sa ilang bahagi po ng Visayas at ng Mindanao. Ayon po sa PAGASA, magdadala ng kalat-kalat na pag-ulan sa Eastern Visayas, Caraga, Davao Region at Zamboanga Peninsula ang umiiral na Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Habang maulap at maulang panahon din ang dala ng easterlies sa Metro Manila at nalalabing bahagi po ng bansa.